Doktor na walang lisensya na huling nire-recycle ang mga dugo ng mga donor at ginagawa itong pekeng dugo ng mga virgin na babae na ginagamit ng mga prostitute. Sinabi ng medical technologist na si Hsu Lung-tsai sa isang undercover reporter na ilagay sa freezer ang bola ng dugo para tumigas ito at mailagay niya sa loob ng kanyang vagina. Noong Oktubre, na-expose ng Apple Daily Taiwan ang isang unregistered clinic na nagbebenta ng tunay na dugo para sa mga babaeng gustong maging pekeng birhen sa Taipei. Sinabi ni Dr. Zhang Jia-chang sa undercover reporter na gamitin ang kanyang daliri para ungkatin mula sa kanyang vagina ang gamit na bola ng dugo at bumalik na lang sa clinic kapag nahirapan siyang gawin ito. Ayon sa report mula sa Taipei District Prosecutor's Office, ang so-called Dr. Xu ay hindi isang certified na medical technologist, pero matagal na niyang ginagawa ang kanyang illegal na business. Kumukuha siya ng dugo mula sa mga pasyente at binababad dito ang mga cotton balls. Nagagawa rin niyang ibenta ang dugo ng customer sa ibang customer na maaaring pagmulan ng nakakahawang kasakitan. Si Xu ay nasita para sa pagkuha ng dugo habang wala siyang inspection certificates na labag sa Doctor Act at Medical Technologists Act.